Rochelle, kasal kayo?
Hindi po.
Ilan taon na kayo nagsasama?
Opo. fourteen po.
Ang anak ninyo?
Anim po.
Ah, anim.
Opo.
Okay. Ah, ilan taon ng mga bata? Ang panganay?
Yung panganay po is twelve, yung sumunod po is ten, eight, six, three, tsaka po yung baby ko three months old.
Okay. Okay. Anong kumpanya ang pinagtatrabahuan ng asawa mo?
Turbanada po.
Bus company. Saan?
Sa Northern Samar po. Simula daw po Calbayog, tapos hindi ko na po alam yung end kasi hindi po siya sa akin nakikipag-coordinate. Hindi ko nga po alam kung magkano yung sinasahod niya eh.
Okay. May iba kayang asawa ito?
Meron po siya kinakasama ngayon. Sabi po buntis daw po yung babae. Apat po yung anak.
Sus Maria Joseph. Apat ang anak doon?
Yung babae po apat ang anak.
Sinusubukan natin makontak si Archie. Yun ang asawa mo, si Archie Esto.
Opo.
Ilan taon na ba si Archie?
thirty-five po.
thirty-five. Kailan mo siya huling nakausap?
Nung ano po, nung January five, manang, sa, dapat po kasi magpapadala siya ng pera.
Mm.
Ang sabi po niya sa akin noon, hindi daw po binigay yung sahod nila.
Mm.
Sabi ko, sige, sa six na lang.
Mm.
Tapos, nung six po pala, nagpunta kami ng Nazareno. Sabi ko, sa Sunday na lang. Pagdating po ng Sunday, sabi po niya, nasira daw po yung GCash niya, kaya hindi daw po niya mahulog yung pera. Ngayon po, nung time na yon, alam ko na po na may kinakasama siya.
Mm-mm.
Nagchat po tong anak ko sa papa niya.
Mm-hmm.
Sabi niya, napa, ako to si Gab.
Mm.
Totoo bang nasira yung GCash mo o yung binigay mo na lang yung pera mo dun sa kabit mong si Muyar?
Nako naman, pati mga bata pa sinasama na. Sa susunod, wag mo nang hahayaan na ganyan, ha? Kung ano't ano man, dapat ikaw ang makipag-usap, ha?
Minumura lang po niya ako sa chat, ma'am. Ito po lahat ng conversation namin.
Hindi natin makontak kasi si Archie, ano? Pero papupuntahan natin siya.
Po, ma'am, ano po ang hinala niyo kung nasaan po siya ngayon? Or meron po ba kayong huling conversation?
Wala po. Ang sabi po sa akin, nakausap ko po yung pinsan niya, si Choi, nung Saturday. Ang sabi po niya sa akin is nasa Catarman nga daw po. Nag-uupa daw po sila nung babae. Kasama pa po niya yung three years old kong anak na gustong gusto ko makuha sa kanya.
Okay.
Six months ko na po siyang hindi nakikita.
Ah, nandun yung isa mong anak. Nandun yung, bakit nandun yung naiwan sa kanya yung isang bata?
Dinala niya po yun nung before siya umalis.
Kailan?
Nung July ten po.
Nung huling taon lang, twenty twenty-three.
Oh,
Dinala niya doon.
hindi na po sila umuwi.
Maria Joseph. Ito yung sinasabi niya na inutusan lang siya na merong kukunin.
Opo, opo. Nay, natid lang po yung kotse ng tito niya, hindi na po siya bumalik.
Pero bus driver na siya noon, noong mga panahon na yon.
Hindi po, nag-jeep po siya dito before siya umalis. Ako po yung konduktor niya, ako po yung lagi niyang kasama pag nagbibiyahe.
Dito sa jeep.
Opo, dito po sa amin sa Taguig.
Kanino yung jeep?
Kaibigan niya po, kay Ruel Gallego po.
Tapos umalis nung July, dala yung anak ninyong three years old.
Opo.
Anong sabi niya?
Ang sabi, Kasama niya lang po, ang sabi niya po sa akin is July twenty, babalik na daw po sila rito ng Manila.
Iniwan niya saan? Mm-hmm.
Nabuksan ko po yung Facebook niya, July nineteen pa lang po, yung mga kasamahan niya bumaba na ng Samar.
Mm-mm.
Tinanong ko siya, sabi ko, bakit di ka bumaba, di ka umuwi?
Mm.
Ang sagot niya sa akin, di daw po siya nakapagpabook. Sa twenty-two pa daw po.
Mm.
Tumawag po ako ng twenty-two. That time po kasi bumabagyo. Ang sabi po daw ng tita niya, wag daw po muna. Tapos nabalitaan ko na lang po na nag-apply ng trabaho. Yun po yung driver po siya nung nagdi-deliver ng mga kopra dito sa may, sa may Quezon po.
Okay. Ngayon, yung anak nyo, saan niya iniwan?
Doon po sa pinsan niya kay Choi.
Nakakausap mo naman itong si Choi.
Opo, nag- nagbi-video call po kami minsan.
Maayos naman ang kalagayan nung bata.
Opo, maayos. Opo.
Eh, si Choi, gusto naman niyang isoli sa iyo yung bata, kaya lang hindi naman niya mai- madala dito.
Opo.
Magandang hapon po, Ma'am Nel.
Magandang hapon, ma'am.
Yes. Ano po ba ang magandang ah, sistema po natin dito? Kasi gusto pong mabawi nung nanay and this is a child that is only three years old. So technically, should be with the mother, di ba?
Opo. Actually, ma'am, since na i-open nyo na ito sa akin, ilolocate ko muna yung, yung husband niya kung saan po talaga ngayon nakatira.
Mm-mm. Bata. Okay. Okay.
Either in Poblacion seven or in Catarman.
Okay. Mm-mm.
And then, if ever na-validate po namin na talagang andoon sa kanya yung three-year-old na bata, so automatically po, ah, ma- kami na po yung magre-responde on, on the basis of counseling na dapat maibalik sa nanay yung bata, at the same time yung kanyang obligation na magsustento doon sa kanyang mag-iina in Manila.
Mm-hmm. Okay. Dito.
Opo. If ever na hindi mag-participate yung ating respondent, kasi normally hindi talaga yan magpa-participate kasi ang sasabihin nila ay hindi sila kasal, that's the time na magfa-file na tayo ng case against the respondent.
Mm-hmm. Mm-mm. Yes. Mm-mm.
So, ibabalik ko yan sa inyo, yung concern na matulungan yung res- yung abuse ay yung ano natin, yung complainant na makapag-file ng case against sa respondent po.
Opo. Mm-mm. Mm-mm. Pwede pang diretso na kami mag-file ng case, ma'am? Or talagang kailangan proseso muna na...
Wag muna, ma'am. Opo, iproseso muna natin kasi ah ah, I um ah, ah, ayoko din kasi ma'am mag-prejudge na kasi though ang welfare agency natin is permanente po tayo under the welfare of the V A W C, the Violence Against Women and Children, but on my on my pro- uh, professional assessment, need din ni tatay na kita makita natin ano ba yung naging scenario, why naging ganun yung sitwasyon.
Okay. Oo. Okay. Yes. Opo. Ah, okay. For due process. Ah, tama, tama.
Opo, so oh, with due process tayo kasi andun pa rin tayo sa opo, andun pa rin po tayo ma'am sa level of level level po tayo ng non-judgmental, at the same time no biases na tinatawag.
Oo. Yes, yes. Okay. Understood po. Opo. Yes, yes. Oo.
So though nakitaan natin na mayroon talagang mga potential na mga pag- pagkakamali si respondent, but Andun pa rin tayo sa level na intindihin din natin siya muna as a human being.
Ang... Mm. Mm-mm. Oo.
If ever na halimbawa na-activate namin kung asaan siya, nag-counseling kami na dapat asikasuhin niya yung kanyang responsibility as a husband and a father to to his children, automatically po na pag tumigas ang ulo niya, magmatigas siya, automatically po magre-response po ako sa inyo to file a case against the respondent.
Oo. Mm-mm. Oo. Okay. Okay.
Ang consideration namin as a social worker, tinitingnan pa rin natin na kung kaya pang maayos yung family.
Is yung bata.
Opo.
Oo, hindi ka pababayaan ng Wanted sa Radyo, ifa-follow up namin ito at ah, kung kinakailangan na pumunta ka doon para ikaw na mismo yung kumuha ng bata or, or you know, kung ano kung ano't ano man, ah, tutulungan ka ng Wanted sa Radyo.
Opo. Opo.
Okay.
Thank you po, ma'am.
Sige po.
Oo. Thank you, Ma'am Nel. Mabuhay po kayo sa serbisyo ninyo.
Opo, opo.
Ah, tayo po, lagi ko pong sinasabi dito sa studio, hindi po natatapos sa apat na sulok lang ng kwartong ito yung
Ay, totoo.
Opo.
kaso.
Mm-mm.
Ito po ay inire-refer po rin po namin, sinasamahan po namin sa M S W D para po doon po magkaharap-harap.
Opo.
Mm-mm.
Tama po yung sinasabi ni ma'am kasi malaman po natin kung ano man yung po yung panig ni Sir Nel Benji, bakit niya po nagawa yun.
Mm-mm.
And of course, kung kaya naman po na mapag-ayos, may kasun-,
Mapag-usapan.
Opo.
opo, may kasunduan, ganun po ang gagawin po natin.
Mm-mm. Para sa ikabubuti ng mga bata.
Malabo nung malabo na po yun yung magkaayos kami kasi po yung babae buntis.
Opo.
Ay, tingnan natin kung ano't ano man. <laughs> Ha?
Ayun nga, wala naman pong problema, ma'am.
Oo.
Kung gusto niyo pong mag-file po ng kaso, karapatan po ninyo yan.
Mhm.
At ah, malaman lang po natin muna, ma'am, kung ano po ang ah, ah, plano po ni Mister, ah, sino to? Si Mister Esto, ni Mister Archie, para
Opo.
Mm-mm.
doon sa bata po.
Opo.
Okay? Sige po, ma'am.
Okay.
Ah, asan po yung mga... Nandito po kayo sa Taguig, ma'am?
Opo.
Nasa Taguig lang sila.
Sa Taguig po.
Okay po. Sige po, ma'am. Ah, lalo matibay na ebidensya naman po yun, ma'am, kung nabuntis niyo na po yung babae.
Opo.
Okay, kasal po ba kayo?
Hindi.
Hindi po.
Hindi.
Yun po yung sabi nung pinsan niya. Kasi sabi ko sa kanya, tumawag ako nung Sabado, sabi ko, nasaan na si Ace? Sabi niya, wala na dito. Sabi ko, umuwi pa ba dyan si Archie? Sabi niya, minsan-minsan na lang. Sabi ko, nagsasama na sila, no?
Hmm.
Sabi niya, oo. Sabi ko, saan? Sa Catarman, nangungupahan. Oo daw. Si Ace ka ako, kinuha na nila, kinuha na daw po.
Si Ace yung bata.
Opo.
Okay.
Yung three years old.
Ang importante dito ay ah, maayos natin yung obligasyon at responsibilidad niya sa mga anak ninyo.
Opo. Opo, yun lang naman po yung gusto ko, yung magsustento siya. Sabi, nagkaroon na po kami niya ng usapan na, kasi dalawang beses na po yan nangyari, ma'am.
Mm-mm.
Ang sabi ko sa kanya, pag umulit ka, di kita guguluhin, di kita awayin, di ako mag-iskandalo, hindi ko pakikialaman yung babae mo. Basta yung mga anak ko lang, sustentuhan mo.
Eh, pero Diyos ko,
Kaso blinak niya po kami.
kapapanganak mo lang eh.
Blinak niya po.
Three months pa lang eh. Oo.
Blinak niya po yung account ko, yung account ng dalawa.
Ito ba si Choi? Si Archie?
Yes po.
Iwanan mo na.
Mm. <laughs> Yan pala si Archie. Iwanan mo na. Mm-mm. Sige. Baka ipagpapat... Ma- ang sikip na ng Rizal Park eh. No? Ang sikip na. Kung maipagpapatayo ko ng rebulto, lahat ng nagpapakamartir. Ha? Ano nangyari sa ngipin ni Archie?
Ayoko na rin po. Hindi po, ano lang po yan, edited po yan. Hindi po yan talaga yung ngipin niya.
Ah, so may ngipin siya talaga.
Opo.
Okay.
<laughs> Mm.
Mm-mm. Okay.
Baka nanonood ngayon si Sir Archie, meron po kayong mensahe sa kanya.
Magsustento ka na lang, nag-usap naman na tayo, di ba? Sabi ko sa'yo, wala akong pakialam kahit ubusin mo pa yung babae dyan sa Samar, basta yung mga anak ko, huwag mong pababayaan. Hindi naman tayo aabot sa ganito kung hindi mo kami blinak. Blinak mo pa kami. Talagang gusto mo nang kalimutan kaming mag-iina, okay lang, sige lang, basta magsustento ka. Apat yung anak ko nag-aaral lahat dito. Tuwing umaga nagtatanong, ma, anong ulam namin? Ma, anong baon namin? Yung anak mong lalaki kahapon nahuli ng barangay kasi nagnanakaw, nagbubukas ng kotse. Tinanong ko siya, bakit mo ginawa yun? Ang sabi niya kasi, ma, nagugutom po ako.
Ha? Ilan taon to?
Eight years old po.
Ay, ma'am.
Naku, Diyos ko. O siguro, Shari, ano, ah, yung intervention natin dito, no, should extend ah, pati sa mga bata.
Coordinate na lang po. Sa Taguig po, no? Ah, sige po, ah, bigyan po namin kayo ng contact person natin, ma'am, sa ah, C S W D, ma'am, sa Taguig para po magkaroon
Opo, ma'am.
Oo.
ng assessment yung mga bata.
Ay, hindi lang yun kasi ang fear ko, baka mamaya may mga sindikato na nagte-take advantage sa mga bata, ha?
Opo.
Huwag mong pababayaan na kung sino-sino ang kausap ng mga batang yan. Baka ginagamit sila, tinuturuan. Eh, kasi bata, mag-iisip ba na? Eh, may mga ganyan, eh, may mga sindikato.
Opo.
Tapos dahil alam nila na bata, hindi huhulihin, hindi makukulong.
Kasi po, opo.
Sus Mariosep, sige.
Ang, ang, inan, ang, ang, ang lagi po kasi nilang sinasabi nila sa akin na, ma, lal-, kasi nga po, hindi nga po nagpapadala yung papa nila. Huling padala po niya is December twenty pa until na wala po kahit piso.
Sus Mariosep.
Nakikiusap po yung mga anak ko na, ma, mangangalakal kami. Pinapayagan ko sila para bukas may baon daw sila. Tapos minsan nagtatapon sila ng basura. Hindi ko alam na gano'n na po pala yung ginagawa nila.
Mm-mm. Sige, ah, magkakaroon tayo ng ano, pa-assess, patulungan natin sa D S W D kasi kung merong gano'n na insidente, ano, I
Opo. Opo.
Opo.
mean, eh, seryoso yan.
Opo, pinapatawag nga po kami nung ano, nung sabay, yung pinag nahulihan po sila doon sa may Dreamland Village.
Nanonood si Attorney Freddy Villamor. Papasok niya sa negosyong walang puhunan.
Negosyong walang puhunan. Mm-mm.
<laughs> Oo, ilalapit na natin yan kay Attorney para
Yan, ha?
Opo.
makatulong sa inyo, ha?
Opo. Thank you po, ma'am.
Sige po.
Okay.